Pasalamat ka! Utos ni Mayor, kunin ka ng buhay! Sige, sundan nyo! Huh? Oh! Oh! Aray ko! Oh!
Paano nangyari yun?
Sweet, sweet, ang puso mo. Ano ka ba? Relax ka lang.
Hanggang ngayon, hindi pa niyo mahuli yun? Gusto ba niyong idetalya ko pa sa inyo kung anong dapat niyong gawin? Ha? Abay, sayang ang binabayad ko sa inyo! Sangkatuta kayong walang silbi!
Sweet, sweet.
Ang lalaki niyong mga... Isang pipitsugin lang, hindi pa niyo mayari. Ito ang isuksok niyo sa kokote niyo. Kailangan malaman ko kung saan nagtatago ang hudas na yan. Kailangan pagbayaran niya sa akin ang akahiyang idinulot niya sa pangalan ko. Sheila! Bigyan mo ako ng kape.
With cream?
Black. With sugar.
Yes, sir.
Boss, kaya kayo ninenervyos eh. Kape kayo ng kape.
Reset!
Nagkikimkim po ako ng galit. May nanloko po sa akin.
Naisip mo ba na itanong sa kanya? Baka biktima lang siya ng isang sitwasyon.
Bakit pa po? Sigurado naman po akong manloloko siya eh.
Baka hindi mo siya binigyan ng pagkakataon magpaliwanag. Siguro, ayaw niya sumama ang loob mo sa kanya.
Hindi po pwede, Father. Balak ko pong magmadre.
Nako, Teresa, wag na wag mong gagawin yan. Wag na wag mong gagawin yan. Sasama loob ko sa'yo.
Teka! Hindi ka na nahiya sa Diyos! Nagpanggap ka na nga ng prinsipe. Tapos ngayon gusto mo namang maging pare.
Sandali, magpapaliwanag muna ako.
Teka, sandali. Paano mo naman masasabing mahal mo ko ay may girlfriend ka na?
Eh, hindi naman pwede. Hindi ko pwede maging girlfriend yun.
Mo, yung babaeng sexy na nakita ko dito dati nung nagsimba tayo. Huwag mo sasabihin sa akin hindi mo girlfriend yun. Kala mo hindi ko kayo nakita, no?
Eh, hindi nga eh.
Ayan po ang donasyon na galing kay Mayor. Pakisabi kay Mayor, salamat. Okay, God bless you.
Pakinggan mo muna ako, Teresa.
Mario! Oh. Dali! Ulit natin! Ano mo?
Siguro tauhan yun ng girlfriend mo, no?
Eh, wala naman ako nalalaman sa mga nakita mo eh.
Anong wala?
Sister? Teresa, bakit?
Anong nangyari? Bakit?
Hinahabol ho kami ng mga tauhan ni Mayor Alvarez.
Ganun ba? O sige, akong bahala sa inyo. Tayo na.
Oh, halika kayo.
Boss Mayor, natagpuan na namin si Mario. Nasa kumbento, dito nagtuloy eh. Nadali kami. Nakalusot.
Mayor, paano to? May sister power.
Good evening, sister.
Good evening din po, Mayor. Anong kaguluhan ito? Anong kailangan ninyo? Bawal nang pumasok dito. Tapos na ang visiting hours ng kumbento.
Mawalang galang lang, sister. Kailangan namin pumasok.
Mayor, dis oras na ng gabi. Di wala kayong pasabi na darating kayo. Igalang naman natin ang kumbento.
Sister, igalang naman ninyo yung mga inabuloy ko sa inyo.
Oo nga naman, sweet, sweet.
Sa dinami-dami naman ang inabuloy ko sa inyo, sister. Hindi man lang nyo kami papapasukin.
Hindi po namin nakakalimutan yun, Mayor.
Alam ba ninyo na ang itinatago nyo dyan ay isang pusakal na kriminal? Isang... Isang gun smuggler! Isang hold-upper! Siya ang nagpahamak sa akin. Siya ang sumira sa pangalan ko! Kaya mabuti pa ipapasukin niyo ako, hindi madadamay kayo.
Kiraan lang po, sister. Kiraan lang po.
Wag ho! Wag! Maawa ho kayo sa kanila.
Huwag kang makialam, ha?
Huwag niyo silang barilin.
Umalis ka dyan!
Sister, huwag kayo matakot. Magtatanong lang kami. Nakita niyo ba si Mario tsaka si Teresa?
Saan nagpunta?
Saan?
Ha?
Saan ba talaga?
Bilis!
Doon ho.
Ay, hindi! Doon! Doon!
Doon?
Doon ho. Doon ho talaga.
Doon?
Doon ho.
Sigurado kayo?
Sige, salamat.
Tara!
Ba't mo sinabi?
Ang gwapo kasi. Kung sa bagay.
Dasal ka na! Katapusan mo na ngayon!
Kapag itinutok mo, iputok mo.
Sweet, sweet. Wait a minute, ha?
Bakit?
Uh, natutweet ako eh. Wait a minute, ha?
Bibilisan mo, ha?
Sweet, sweet. Sweet, sweet. Sweet, sweet. Sweet, sweet.
Tweet, tweet, ah.
Selos ka, no?
Selos? Magsama kayo ng sweet-sweet mo!
Teresa naman. Sandali. Teresa! Teresa, ano ba?
Pwede ba pabayaan mo na ako?
Ano ka ba? Hindi na laro to eh. Iba na to eh.
Huling-huli ka naman eh. Nagsisinungaling ka pa.
Pwede ko ba yung magawa sa'yo?
Mario! Sumuko ka na! Napapaligiran ka na namin! Andyan lang ang mga bata ko nakadapa! Sa paligid!
Bakit ako susuko? Eh, ikaw may atraso sa akin. Pati pangalan ko, dinawit mo pa.
Wala kang utang na loob! Para kay Sanlakaw nakadapo sa ibabaw ng elepante! Akala mo mas mataas ka pa sa akin eh! Kung hindi kita pinisan, hanggang ngayon busabos ka pa rin!
Mayor! Ikaw ang walang utang na loob. Kung hindi kita tinulungan sa bangko, sana pinagpepiestahan ka na ng mga uod ngayon.
Ang masamang, ang wise na damo, mahaba ang buhay. Sumuko ka na. Please, umamin ka na kasi.
Bakit ako aamin eh? Wala naman ako aaminin.
Eh ano ba naman yung sabihin mo, priname up mo ako? At ano naman kung makulong ka ng ilang taon? Eh ako bahala sa'yo. Akong bahala sa nanay mo.
Ano ang ibig mo sabihin?
Balantik! Sumuko ka na bago tuluyan ka ng maulila!
Ba't pati ako sinampal mo?
Eh, sample eh!
Ah! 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 Mario!
Ay sila! Doon! Dito! Tigil! Saan kayo pupunta? Walang kikilos! Taas ang kamay!
Susuko kami, susuko kami, sandali.
Doon! Bilis!
Oh, susuko na ako, susuko na ako.
Diretso! Diretso!
Sandali ako.
Bilisan mo! Tigil! Kababalil! Kanin!
Oh, oh, ito na, ito na, ito na.
Bilis! Kanin!
Ah.
Oh, kikilos! Kanin!